Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel for today's video. Samahan niyo ako kung saan papalitan natin ng puno ng prutas ang punong kahoy na aming pinutol sa aming bakuran. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro. Ayun na nga mga be, syempre bago tayo makapagpunla. Este sorry naman, wala naman palang tayo. Ibig kong sabihin, bago tayo makapagtanim kailangan muna nating maghukay ng lupa para pagtanman, hindi para hukayin ang nakaraan. Ikaw naman be, masyado kang pala desisyon. Anyway, ang itatanim natin at ipapalit sa puno na ating pinutol ay star apple. Hindi yung tawagan nyo ng jowa mo na star. May pa-star-star pa kayong nalalaman sa umpisa lang yan, asa ka pa. Tika, ba't dun napunta ang kwento, magtatanim lang naman dapat ako. Parang tama na ang lalim, kailangan na munang kalusin. Alisin ang mga lupa para mapagtanman. Actually ay sus, napapa-ingles na naman ay. Ito nga palang itatanim ko dito ay ililipat ko lang dahil ang punong ito ay mapuputol at tatamaan ng post sa pinatayo kong bahay. Mga be, nagpatayo ako ng bahay. Payong kaibigan lang mga be, pero dapat ganito. Maghanap ka ng lalaking kaya kang patayuan ng bahay. Hindi yung kanya lang ang kaya niyang patayuin sa buhay. Ito na nga mga be, tatabunan na natin ng lupa. Na para bang ibinaon na sa limot ang nakaraan, ganun naman talaga, iba on ang dapat iba on katulad ng pagtatanim dahil kung mababaw baka matumba. Baka iba naman ang nasa isip nyo, walang ganun mga be.
Natapos na nating malipat ang puno ng star apple na ating pamalit sa pinutol nating puno ng kahoy. Kailangan naman nating diligan, ika nga, paano ka mag-grow kung ayaw mong magpadilig? Yan na naman ay.
Ayaw ko! Agay! Mapriso ka!
Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel at interesado ka sa mga ganitong content, pahingi naman ng isang like at please consider to subscribe my YouTube channel. Hanggat sa muli nating pag-ugnay. Gracias, adios.